Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Elin Edo, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Your Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang umaatras naman itong si Kimba, patuloy pa rin itong nagpaputok doon sa mga papaatake at umaaligid ng mga amaranhig. Nang magkakasama na ang tatlo doon sa gilid ng puno ng kahoy, ang dalawang nasa kanilang likuran na palihim na sanang umaatake sa kanila. Agad nilang pinagtutulungan ang mga ito. Napatay nila ang dalawa ngunit nasusugatan na naman ang mga ito. Itong si Kimba, mayroon itong dalawang mga sugat sa kanyang magkabilang balikat. Tatlo na lamang ang natitira sa kanilang mga kalaban. Tumigil na ang mga ito sa pag-atake habang nakatayo ang mga ito doon sa unahan at nakatitig ng matalim sa kanila. Wika nitong si Kiram. Bakit kaya tumigil ang mga ito sa pag-atake? Kimba, Gado, baka may binabalak na naman ang mga ito. Malakas ang kanilang mga usal, kaya dapat na ingatan ang mga ito. Tama ka, Kiram. Sa tingin ko, mukhang may binabalak nga ang mga ito. Malala na ang mga sugat ninyong dalawa. Mayroon na din ako mga sugat. Mukhang hindi natin kakayanin ang mga iyan, lalo na kapag dumating pa ang kanilang mga kasamahan na ang mga talim. Natitiyak kong sumusunod pa rin ang mga ito. Ilang sandali lamang, biglang nahihilo ang tatlo.
Nayanig ang lupang kinaroroonan ng mga ito at gumagalaw ang mga damo at ang mga punong nakapaligid sa kanila. Kasabay naman ng kanilang mga nararamdaman, biglang nawala ang tatlo doon sa kanilang kinatatayuan. Napamura na itong si Kimba dahil batid nilang papaatake na ang tatlong mga amaranhig sa kanila. Wika nito sa kanyang mga kasamahan. Naloko na. Mukhang tinamaan na naman tayo ng kanilang mga usal. Kailangan natin na mabasag agad ang mga ito. Mabilis na gumagawa ng mga usal ng sabayan ang tatlong magkakaibigan. Ngunit biglang bumagsak sa kanilang harapan ang isang nitibong amaranhig na mayroong matinding sugat sa liig. Sumunod naman ang dalawa sa kanilang likuran na bumagsak at agaran na nangingisay ang mga ito. At tulad doon sa nangyayari sa isang nitibong amaranhig sa kanilang harapan, mayroong matitinding tama din ang dalawa sa kanilang mga liig. Bukod pa sa mga nakakagulat na pangyayaring ito, mayroon din silang nararamdaman na mga presensya. At ilang sandali lamang, bumagsak naman sa kanilang likuran sina Maki, Toto, Botyok at itong si Nonoy. Hindi makapaniwala ang tatlo. Botyok, Ginoong Maki, mabuti at dumating kayo. Nakakalaban namin ang mga nitibong ito at natitiyak kong mga amaranhig ang mga ito batay na rin sa kanilang kalakasan pagdating sa mga usal. Sinusundan namin ang mga ito kanina. Hindi namin inaakala na kaya pa rin ng mga ito na maramdaman ang aming mga presensya sa kabila ng aming mga inilatag na mga puder sa aming mga katawan. Ang wika agad nitong si Kimba. Sagot naman itong si Botyok. Nagtataka kami, Kimba, kung bakit natagalan kayo sa pagbabalik doon sa aming kampo. Kaya nagpasya kami na sundan kayo dito sa kalublooban ng kagubatan. Mabuti na lamang at nahagilap pa rin namin ang mga presensya ninyo. Kaya nasundan namin kayo at nakita namin ang pakikipaglaban ninyo kontra sa mga nilalang na ito. Kaya agad kaming gumagawa ng mga usal na pangkitil na hindi nila napapansin. Kaya agaran kaming nakagawa ng pag-atake at napatay namin ang mga ito. Tama ka, Kimba. Mga amaranhig nga ang mga ito. At totoo nga ang mga sinasabi mo. Malakas ang kanilang mga karunungan pagdating sa mga usal at bukod pa nito, magaling din ang mga ito sa pakikipaglaban. Ngunit sabad naman na wika nitong si Maki sa kanila.
Mamaya na natin ipagpatuloy ang usapan. Nararamdaman kong may mga paparating na mga presensya. May mga sugat din kayo, Kimba, Kiram, Gado, at mga amaranhig ang mga ito. Natitiyak kong may mga inihalong lason ang mga ito sa kanilang mga armas. Kinakailangan na natin na makaalis agad. Kaya wala nang inaksayang oras ang mga ito. Agad na inalalayan nila ni Nonoy, Toto, Botyok at Maki ang tatlo at agaran ng umalis ang mga ito doon sa kagubatan. Habang papalis ang mga ito, naisip nitong si Botyok na hindi lamang mga talim ang kanilang makakalaban. Mayroon pang mga nitibong amaranhig. Ngunit ang katanungan sa kanyang isipan, papanong nagiging kasabwat ng mga talim ang mga nitibong amaranhig? Matagal na kasi ang panahon na naglaho na ang angkan ng mga ito. Ngunit papanong nagiging kasabwat na ang mga ito ng mga talim? Paglabas ng mga ito doon sa kakahuyan, wikang tanong nitong si Botyok kay Maki. Tiyo Maki, papano kaya nagiging kasabwat ng mga talim ang mga amaranhig? Ang inaakala ko, ubos na ang kanilang angkan at wala na ang mga ito dito sa ating isla. Dahil ayon kay Nanay Candida, napatay na nila ang lahat ng mga ito, pati na ang kanilang mga matatanda. Sagot naman nitong si Maki kay Botyok. Iyan din ang aking iniisip, Dodong Botyok. Natitiyak kong may ginagawa ang mga talim para sa mga ito. Hindi ko lamang alam kung paano at sa anong paraan. Iyan ang ating kinakailangan na malaman dahil hindi basta-basta nakalabanin ang kanilang angkan. Bukod sa kanilang lakas, marami din ang mga ito. Napapansin ko din ang kakaibang pamumula ng kanilang mga mata na hindi pangkaraniwan para sa mga nitibo. Makalipas naman ang ilang mga minuto, tuluyang nakarating na ang mga ito doon sa kanilang kampo. Agad na gumagawa ng mga gamot itong si Maki. Kasama itong si Toto. Gumagawa ang dalawa ng espesyal na gamot panlaban sa mga lason na galing sa mga armas ng mga nitibo na maaring pumasok na sa katawan ng tatlo. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din sa kanilang kampo ang dalawang mga katao galing doon sa may tumana. Nangangako kasi ang mga ito na magpunta dito sa kanilang kampo. May sasabihin na mahalaga ang mga ito sa kanila. Kasalukuyang kinakausap na ang mga ito ni Botyok doon sa may sala ng kanilang kampo. Wika ng isang matanda.
Tulad ng aming ipinapangako, Ginoo, nagpunta kami dito sa inyong kampo para sabihin ang mga bagay-bagay tungkol sa mga kasabwat ng mga rebelde. At sa tingin din namin, mas mapagkakatiwalaan kayo kumpara doon sa mga naunang sundalo sa inyo. Bago kayo, tama ba ako? Nakikita namin ang tapang at kagustuhan ninyong wakasan at kalabanin ang mga rebelde. Kaya magtitiwala kami sa inyo. Hindi namin nakikita ang katapangan na ito doon sa mga naunang sundalong nagkampo at nakatalaga dito sa aming lugar. Dahil ni minsan at kahit na anong hiling pa namin na mag-imbestiga ang mga ito doon sa aming lugar sa Tumana, hindi ginagawa ng mga ito. Agad nang sinabi ng matanda kung sino-sino ang mga kasabwat ng mga rebelde doon sa kanilang lugar. Isa-isang sinabi nito ang mga pangalan at ang kanilang pagkakilanlan. Kaya nakabuo agad ng plano ang mga ito. Mamayang gabi, lihim tayong magkikita doon sa inyong lugar. Kami na ang bahala kung paano namin gawa ng paraan para hindi kami mapapansin at makikita ng mga taong naninirahan doon sa lugar. Manmanan namin ng palihim ang mga sinasabi ninyong kasabwat ng mga rebelde. Baka maaktuhan pa namin ang mga iyon na makipagkita at makipag-usap sa mga nasabing mga rebelde. Agad naman na sumang-ayon ang dalawa dahil matagal na din ang panahon na gusto na nilang wakasan ang kasamaan ng mga rebelde. Araw-araw silang ginugulo ng mga ito at kinukuha pa ang kanilang mga alaga, pati pa ang kanilang mga aning gulay at mga prutas. Ilang linggong namimisti na ang mga rebelde sa kanila. Sinubukan na nilang lumaban, ngunit ang ilan sa kanila nasusugatan at mayroon pa silang dalawang mga kasamahan ang napatay ng mga rebelde. Naghanda naman ang mga ito kung sakaling muling manggugulo ang mga rebelde. Nakahanda ang kanilang mga armas, ngunit walang kasiguraduhan kung kakayanin ba nila ang buong puwersa ng mga rebelde. Ngunit sa ngayon, nakakita na ang mga ito ng kakampi sa grupo nila ni Botyok, kaya nagkakaroon ng lakas ng loob ang mga ito para lumaban sa mga rebelde. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapaalam na ang dalawa. Bumalik na ang mga ito doon sa kanilang lugar sa Tumana. Samantalang sina Botyok, muling nagpupulong agad ang mga ito. Pinag-usapan na nila ang kanilang gagawin ngayong gabi. Balak nilang manmanan ang lugar ng Tumana at ang mga nasabing mga kasabwat ng mga rebeldeng talim.
Kinakailangan din nilang mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon at bantayan ang buong kapaligiran ng kanilang kampo. Batid nila na hindi basta-basta ang kanilang makakalaban ngayon dahil sa presensya ng mga nitibong amaranhig. Pagsapit ng gabi, naghati-hati na ang mga ito. Sina Botyok kasama itong si Nonoy at Toto. Papaalis na din ang tatlo at papunta na doon sa lugar ng Tumana. Silang tatlo ang nakatukang makipagkita doon sa mga matatanda at magmanman sa buong lugar ng Tumana. Sina Major Golby naman kasama ang kanyang mga tauhan ang nagpunta doon sa kabilang bahagi ng kanilang kampo para bantayan ang buong paligid. Ang grupo naman ng mga mangangatay na pinamumunuan nitong si Maki, nandoon ang mga ito sa loob ng kanilang kampo para pag-aralan ang mga nagiging kaganapan doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Pag-aralan ng mga ito kung bakit biglang nagpapakita ang mga nitibong amaranhig at nagiging kakampi pa ang mga ito ng kanilang mga kalaban. Lumipas ang ilang mga minuto, nakarating na sina Botyok doon sa lugar ng Tumana. Kasalukuyang nandoon ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng gilid ng sapa kung saan doon ang kanilang napag-usapan ng dalawang matanda na magkikita. Ngunit lumipas pa ang ilang mga minuto, nagtataka na sina Botyok dahil wala silang nakikitang palatandaan na makipagkita sa kanila ang dalawang matanda. Wika nitong si Botyok sa kanyang dalawang kasama. Buddy, Toto, masama ang aking hinala. Mukhang hindi magpapakita ang dalawang matanda sa atin ngayon. Kailangan natin na magpunta doon sa kaloob-looban ng mga kabahayan. Kailangan natin na magmanman at mag-imbestiga. Sa isip din kasi nitong si Botyok, hindi din nila alam ang tirahan ng dalawa. Hindi kasi inaasahan ng mga ito na hindi magpapakita ang dalawang matanda sa kanilang napag-usapan. Masama ang kutob nitong si Botyok. Imposible kasing hindi magpapakita ang mga ito sa kanila, maliban lamang kung nahuli ang mga ito ng mga kasabwat ng mga rebelde. Mabilis nang naglalakad ang tatlo doon sa gilid ng sapa at tama nga itong si Botyok sa kanyang hinala dahil doon sa unahan nasipat pa nila ang mga ilaw at ang mga taong nandoon na napakabilis na naglalakad. Agad na wika nitong si Botyok.
Masama ang kutob ko sa mga iyon. Tara, sundan natin ang mga ito. Mabilis nang tumakbo ang tatlo habang naglatag na ang mga ito ng malalakas na mga puder at mga usal na sa bulag para kung sakaling mayroon mang mga rebelde ang nasa paligid, hindi agad sila mararamdaman. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, umikot na ang tatlo doon sa gilid ng mga kakahuyan para hindi sila makita ng mga taong iyon. At habang papalapit ang grupo nila ni Botyok doon sa mga taong may dalang mga ilaw, nakita nila ang dalawang matanda na nakagapos na at may busal ang kanilang mga bibig. Nakita din nilang duguan ang dalawa, kaya hinala nitong si Botyok. Maaring nahuli nga ang mga ito at pinahirapan ng mga kasabwat ng mga talim dahil sa tingin nila normal lamang ng mga tao ang nakahuli at may dala doon sa dalawang matanda. Wala silang nararamdaman ng mga presensya ng mga kapangyarihan o karunungan galing sa mga ito. Muling wika nitong si Botyok. Tama nga ang aking hinala, buddy. Toto, nahuli nga ang dalawang matanda. Kailangan natin na tulungan ang mga ito. Kailangan din natin na bigyan ng leksyon ang mga taong ito. Nanggagalaiti na sa galit itong si Botyok dahil sa kanilang nakita doon sa dalawang matanda na punong-puno ng pasa ang buong katawan. Nakita din nila ang tatlong matatanda na napagtanungan nila nung unang pagpunta nila dito sa lugar ng Tumana. Matapos na makapagkarga muli ang mga ito, mabilis nang tumakbo ang tatlo papunta doon sa anim na mga katao na may dala doon sa dalawang matanda. Walang sabi-sabing agad na sinikwat nitong si Botyok ng pagsiko ang isa na tinamaan sa may ulo na nagiging dahilan para agaran itong tumimbuwang at bumalandra ang katawan doon sa isang batuhan. Agaran itong nawala ng malay, samantalang itong si Nonoy, agad nitong nahawakan ang mga ulo ng dalawang matanda at pinag-uuntog ang mga ito na nagiging sanhi para mabuwal ang mga ito doon sa lupa at agaran din na nawala ng malay. Itong si Toto, agad itong nagbato ng mga malalakas na mga usal na pamako na nagiging dahilan din para mapatigil sa pagkilos ang tatlo at sobrang nagulat ang mga ito. Agad na pinagsasapak ang mga ito nitong si Toto. Wika pa nga nitong si Toto. Mga traidor kayo, pagbayaran ninyo ang kasamaan ninyo at pakikipagsabwatan sa mga rebelde.
Isa-isang tumimbuwang ang tatlo at nawalan din ng malay ang mga ito pagbagsak doon sa lupa. Habang ang dalawang matanda na bihag ng mga ito, natumba na din ang mga ito dahil sa panghihina ng kanilang katawan. Ngunit agad na nabatid ng dalawa na may tumulong sa kanila. Ngunit nandilim na ang kanilang paningin hanggang sa tuluyang nawalan na ang mga ito ng malay. Tanong naman agad nitong si Toto kay Botyok. "Botyok, ano ang gagawin natin sa mga ito?" Sagot naman itong si Botyok. "Dadalhin natin ang mga ito doon sa ating kampo. Mayroon tayong mapipiga sa mga ito kung sino-sino pa ang kanilang mga kasabwat at kung saan ang pinagtataguan ng mga rebeldeng talim. Mayroon tayong makukuhang impormasyon sa mga ito at pagkakataon na natin na magagawa ang mga bagay na ito. At hindi tayo mapaghinalaan sa kanilang pagkawala. Kinakailangan din ng dalawang matandang ito ang agaran na paggamot dahil sa tingin ko matitindi ang mga pinsalang natamo ng dalawang ito." Pagkatapos wala nang inaksayang sandali ang mga ito, agad nilang binitbit ang walong mga katao. Pinagpatong-patong nila ang mga ito. Tatlo ang dala nitong si Botyok at Nonoy, habang dalawa naman ang nakapasan nitong si Toto. Mabilis na umibis ang mga ito doon sa gilid ng sapa hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto, nakarating na ang mga ito doon sa kanilang kampo. Gulat na gulat pa nga sina Maki nang makita nila ang tatlong binatilyo na may pasan-pasan na mga katawan na walang malay. Agad naman na sinabi nitong si Botyok ang dahilan kung bakit mayroon silang dala-dalang mga walang malay na katawan. Dinala nila ang anim na mga kasabwat ng mga rebeldeng talim doon sa kulungan. Samantalang ang dalawang sugatan na matanda, idiniretso nila ito doon sa isang silid para magamot agad nitong si Toto. Habang itong si Buno, inutusan na ito ni Botyok para pagsabihan ang grupo nila ni Major Golpe na bumalik na ang mga ito at dito na sila sa kampo magbabantay. Habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon doon sa Kampo Otso, ang grupo naman nila ni Tia Cedes tuluyang nakarating na ang mga ito doon sa bayan ng Lawis. Ang bayan ng Lawis ang pinakadulo na na bahagi doon sa isla.
Dito nila nabalitaan na mayroong iilang mga bata ang nawawala na hinihinala nila na ang talim ang may kagagawan at nandirito din ang isa pang alas. Agaran na naghanap ang mga ito ng mapaghihingaan nila sa gabing iyon. At balak nitong si Tia Sidis na bukas ng umaga magsisimula na sila sa kanilang gagawing paglilibot at pag-iimbestiga. Natitiyak ng matandang babaylan na hindi sila mapaghihinalaan agad dahil mga bata ang kanyang mga kasama.